Napakawais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Mm. Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung ah, issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage. Coach, pero alam niyo ba, ang pinaka nakakabilib sa lahat, yung hindi natin inaasahang pagdagsa ng tao sa ano, sa The Hague,
Mm.
Nether.
the Netherlands.
Oh.
Grabe. Sobrang dami ng tao. Alam nyo, bigla daw nabuhay yung turismo sa Rotterdam. Sa may bandang Rotterdam kasi yan. Bigla daw nabuhay yung turismo. Sold, uh, ano daw, yung fully booked yung mga hotels.
Mm.
At pati nga daw yung mga bus, kasi sinasabi ng mga subscribers natin doon, isang buong bus, minsan, ma- mga Pilipino ang sakay, pero hindi na magkakilala, doon na nagkakilala. So, ito talagang ano, at hindi lang dyan sa The Hague, ah, nangyari din ito sa may Vancouver, Canada,
Mhm.
Mm.
at sa Japan, kung saan nandoon si Banat By.
Banat By.
Grabe, yung ah, talagang pagsasama-sama ng mga tao at grabe din yung kanilang ah, pagtangis, pagsigaw ng Bring Him Home. At ah, ayan nga, kahit gaano kalamig dyan sa may Vancouver, Canada, grabe. O nag-i-snow talaga pero nagano sila, nagmarcha pa din sila dyan. At yun nga yung sa The Hague, ah, nakikita natin from Paris, from Belgium, yung iba nagpunta sila dito para magpakita ng suporta. At first time ito, Coach Oli, dyan sa The Hague na dati kasi, pag merong isang ah, pinuno na lumabag sa karapatang pantao at ang ah, kaso ay crime against humanity, pag dinala mo dyan, usually, yung mga taong nagpoprotesta, yung pro sa pagkakakulong noong isang leader na yon, doon talaga sila nagrarally dyan.
Mm. Mm.
Pero this time, it's the other way around.
Mm.
Yun pong inaakusahan ng crimes, crime against humanity, eh, nagpunta yung mga tao dito, nagtipon-tipon para manawagan sa korte na mahal namin yan. Kilala namin yan. Sino ba namang leader ang pupuntahan ng ganito karaming tao? Ah, absent ka. Babiyahe ka. Alam mo ba, Coach, ang biyahe dito, nine, uh, nine to fourteen hours daw. Yung ibang mga nagpunta rito kaya nag-hotel na sila. So kung yung iba nagpoprotesta, etong mga Pilipino dito, eh pinagbubunyi si Pangulong Duterte.
Mm.
Sigurado ko, litong-lito yung mga taga-I C C at ayan na nga, pinipick up na nga ng mga international vloggers and media etong istorya na ito. Napakawais talaga, Coach Oli, ni Pangulong Duterte.
Mm. Galing.
Hindi ba? Inilagay niya yung ah, issue na dating local lang, inilagay niya sa world stage.